Magandang araw! Sa bahaging ito ay ating talakayin ang kahulugan ng korido at awit, maging ang pagkakaiba at mga halimbawang akda na nakapaloob sa dalawang ito. Ang korido at awit ay kapwa tulang pasalaysay. Ang pagkakaiba ng awit at korido ay maaaring nasa sukat at anyo. Una, ang korido ay may 8 pantig at mabilis ang paraan ng pagbigkas o ang himig ay tinatawag na allegro. Samantala, ang awit ay may 12 pantig at mabagal ang paraan ng pagbigkas o ang himig ay tinatawag na andante. Pangalawa, ang paksa sa korido ay pumapatungkol sa pananampalataya, alamat, kababalaghan, romansa at pakikipagsapalaran. Samantala, ang awit naman ay tungkol sa bayani, mandirigma at larawan ng buhay. Pangatlo, ang mga tauhan sa korido ay nagtataglay ng kapangyarihan at nakagagawa ng mga hindi ordinaryong gawain. Samantala, sa awit, ang tauhan ay walang kapangyarihan. Subalit, humaharap din sila sa matinding pakikipagsapalaran. Karaniwang ito ay sumasalamin sa pangyayari sa tunay na buhay. Ilan sa mga halimbawa ng korido ay ang Ibong Adarna, Prinsipe Orentis ni Jose de la Cruz at marami pang iba. Ilan naman sa mga halimbawa ng awit ay ang Florante at Laura ni Francisco Balagtas, Buhay ni Sigismundo ni Eulogio Juan de Tanjona at marami pang iba. Mahalaga na masuri natin ng mabuti ang pagkakaiba ng awit at korido, sapagkat kahit na pareho itong nasa tulang pasalaysay ay malaki pa rin ang pagkakaiba nitong dalawa, magmula sa sukat hanggang sa nilalaman ng kwento. Hanggang sa muli, ito si Binibining Mary Ann para sa ClickGen.